Tingnan nyo naman to guys, pag ito ang isampal sa pagmumukha mo, oo, oo, mukha mo, oo. Pag isampal to sa'yo talaga naman, pag isampal to sa'yo talaga naman.
This is Nepal, a landlocked country in South Asia.
Alam nyo guys, may gusto akong ipakita sa inyo kasi kadadating lang nito. Gusto kong ipakita sa inyo guys, ayan oh. Grabe oh. Tingnan nyo guys, grabing laki ng cucumber. Galing ito guys sa village, pinadala dito sa amin. So, hindi ka to makakita sa uh, market ng ganito kalaki. <laughs> Alam mo ba, pag, pag isampal to sa'yo talaga naman. <laughs> Di ba? Ang laki-laki nito guys, siguro mahigit ito, isang kilo mahigit ito. Grabe, oo, oo, oo. Maano siya, mabigat. So pag sa market guys, hindi ka nito makahanap ng ganito kalaki. Talagang ano to siya, uh, local at saka organic kasi galing siya guys sa village.
So ayan guys, oh, dalawa itong binigay sa amin. So bali ito yung maliit, pero yung hawak-hawak ko kanina talaga, yun talaga ang pinakamalaki.
Ito lang yung gusto ko dito guys sa Nepal, no? Kasi makakita ka talaga ng mga organic uh, vegetable. Tapos ang lalaki pa. Yung mga kauli na yan, yung mga broccoli na yan, ay naku, ma-amaze ka, sobrang malalaki. Tapos ang dami rin namin ito guys, oh. Ito yung bagong hatid niya, yung kako. Ito. Oh. Yan. Di ba sa atin, kinakain din to, kako. Masarap to, di ba, isalad. Pero dito, masarap, uh, nilalagyan nila ng sardinas. Masarap siya. Hmm. Sariwang-sariwa guys, oh. So, time to time may mga nagpapadala dito sa amin ng mga kamag-anak namin sa from village. At yun, maka, syempre, makalibre kami ng ano, gulay, di ba? Hmm. Ang dami talaga. Actually, kahit ako gustong-gusto ko itong i-mix guys sa ano, sardinas. Talagang masarap siya i-mix sa sardinas. So, pwedeng tanggalin mo lang naman dyan yung ano, yung medyo uh, mura lang, yun lang ihalo mo sa gulay. Pero yung mga matigas, yung mga, yung sa dito sa part niya, pwede mo na yan itapon. Tapos hiwain mo lang dyan ng maliliit, diba? So, libre kami guys ng gulay. Marami kaming gulay. Tapos meron pa kaming ano, uh, beans. Teka, ipakita ko sa inyo.
Hmm, ayan guys, oh. Oh, di ba? Kasi for the meantime guys, walang laman yung aming garden, no? Yung nandyan ay soya, soya, pero uh, may mga bunga na siya pero hindi pa ma-harvest. So ngayon, um, makalibre talaga kami ng mga vegetable kasi yung mga kapatid ng nanay ko sa village. So maraming nagpapadala dito sa amin kaya hindi rin kami nawawala ng gulay. So, tingnan nyo guys, so galing yan sa garden nila. Nakita nyo naman kapag maraming tanim yung garden namin. Ipakita ko sa inyo. Pero pag malapit na guys i-harvest yung soya, papakita ko sa inyo. Tapos kahapon, nagtanim sila ng, nagtanim sila kahapon ng uh, kauli, kauli tsaka broccoli. Pakita ko yun sa inyo guys. Kasi next month bali, next month bali, next month bali mag-winter na. Kaya yun, pwede nang magtanim ng mga uh, gulay-gulay na pang winter like uh, cauliflower, uh, cabbage, at saka broccoli. Yun, yung mga favorite na vegetable ko talaga yun sa winter.
So, ayan guys, so yung laman ng aming garden. So, ganito ang itsura ng fresh soya bean. Yan. Nagluto din ako ng chicken feet adobo dahil parang natatakam ako sa chicken feet adobo. And at the same time, niluto ko din yung, uh, yung pinakita ko sa inyo kanina na pako. Yan. So, nilagyan ko lang siya ng sesame seed and then tomato. Hindi ko na nala-videohan kasi nagmamadali ako guys.
A few moments later.
Sister! <laughs> I see, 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 I video, video already here. <laughs> Kati ramro, ah, your flower. Ganda ng bahay, oh.
If I come your house, ke, I want to take video. So, ito yung, ano, yung mga flower niya dito sa baranda. Ayan. Tingnan niyo ito guys, oh. O, di ba parang yung sa tumutubo lang to sa mga school eh. Pero oh, ang ganda. Yan. So, yan yung sa baba nila dyan. Malalaki ang mga bahay dito guys, oh. Yan. So, yan ang gaganda ng mga plants niya. Yan. Ang ganda naman nito, oh. Hmm. So, marami siya ditong tanim guys. Kaya pinuntahan ko siya dito kasi manghihingi ako sa kanya ng mga plants na itatanim. Yan. Ang ganda nito, oh. Hmm, talagang pag namulaklak siya ay talagang ang dami. Hingi ako niya, no. Ang ganda. Ito, you, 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 diri sa amro na.
छ।
Oh, ay, you, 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 you give me this one, Tori.
यो राजा दिदीकोबाट ल्याएको यो।
Tori matre. Mm.
अरू के ल्यायो? यो छ, यो ल्याइदिनु।
Ah, unsa, unsa.
यो चाहिँ
Yan, manghingi tayo ng mga ano. Bayolan eh. Yan, this is nice, sister. Di ba, lagi na मैले video garito kati ramro diksa yo pink color ta.
यो त विन्टरमा सब उ हुन्छ कि इन्डोरमा ऊ डोरमेन्ट जान्छ कि No.
Even even you put indoor. If you put indoor, safe unsa la ni. Even winter.
यो विन्टरमा त खतम हुन्छ कि, यो सब खतम हुन्छ, फेरि पछि समर लाग्छ नि, यो सबै आउँछ कि भाइ, आफै आउँछ, के गर्नु पर्दैन।
Ah, oh. So that means if I plant that, it will die.
अब विन्टरमा त ड्राई हुन्छ कि, पछि समरमा फेरि आफै हुन्छ कि।
Hmm. Lah, isto ba ni alipat sila.
अँ अहिले लैजाऊ पछि विन्टरमा
Oh, ali winter oh, ani parang sayang unsa ki. Oh, ayan na guys. Oh, ang dami niyang binigay sa akin, oh.
full.
So, nandito na ako ngayon guys sa taas nila. So, ito yung first floor. So, ayan, may mga plants din siya dyan. So, uh, puntahan natin yung kanyang bari dito or ang tinatawag tawag nila dito sa garden bari. So, silipin natin guys kung ano yung kanyang mga tanim dyan. Let's go! So, ito guys yung rooftop, no? So, dati may mga alaga siyang turkey dyan. So, ngayon this time wala siyang turkey. So, since wala naman siyang garden, ito silipin natin guys yung kanyang ano dito, mga tanim. O, ayan. Napaka-creative nitong sister-in-law ko guys. Tingnan nyo naman, oh. So, ito guys, nandito ako sa rooftop. O, ayan. Oh, yung kauli niya. Actually, ang winter dito guys ay mga next month na, no? Next month, October pa lang mag-i-start ng konting lamig. Pero ito, malapit na siyang mag-harvest ng kanyang kauli. So, ibig sabihin, few months ago, nag-plant na talaga siya. So, ayan. So, ito guys, yung cauliflower. Yan.
Mm. So, alam nyo guys, no, ang ginawa niya, napaka-creative niya guys, oh. Kung nakikita nyo, ito yung sa mineral water na, uh, mineral water na uh, bottle. Diyan niya lang guys nilagay. Ayan, yan, yan. Puro mineral water lang yan guys na bottle. So, ang ginawa niya, kinat niya lang. So, ngayon pinlant niya yan. So, di ba ang ganda tingnan? O, ayan. So, yung dito banda medyo malalaki na. So, ito naman, ito parang plastic lang, oh. O, di ba guys? Para-paraan lang yan. Para-paraan. Hindi mo pwedeng sabihin, ay, wala akong lupa, wala akong garden. Pero ito, tingnan mo ang ginawa niya sa rooftop niya. Napaka uh, creative ng sister-in-law na sister-in-law ko na ito. Yung sister-in-law ko na ito, yung asawa niya, tsaka yung asawa namin, magkapatid. So, ayan guys. O, ayan. May mga chilies siya, oh. Kaya pag pumunta siya sa bahay, guys, ang dami niya yan mga dala-dala, mga chilies. O, meron din siya ditong soya. Ayan. O, di ba? O, ito soya, guys, oh. Soya bean. Yan, ganyan ang itsura ng soya bean. Mm. Pakita ko sa inyo. Tingnan natin, kuha tayo ng isa. Pakita ko sa inyo, guys, ha. So, di ba, napaka-creative niya, guys. Oh, wala siyang, kung tutuusin, wala siyang garden dito. Pero ito sa rooftop niya, ginawa niya ng paraan para mag, meron siyang aanihin. Mm, tingnan niyo yan, guys. Oh, may isang puno siya ng eggplant, pero tingnan mo, ang daming bunga. Oh. Daming bunga. Ito pa. Mm. Kung nakikita nyo guys, puro lang yan ano, puro lang yan mineral uh, water na bottle. So ayan, punong-puno ng bunga ang kanyang eggplant. Mm. Ayun pa, may isa. Oh. Then ito, meron din siya ditong sitaw. Ayan. Pero yung sitaw niya parang inano, inabuso ng mga <laughs> insekto kasi nga syempre 'di ba summer pa lang ngayon. So ayan, meron din siya ditong ano, sag. Ayan, may gabi siya diyan. And then ito, ewan ko kung ano ito, parang sag yan yata ito, parang pechay. And then, ito naman, labanos, oh, radish guys, oh, may radish siya. Radish yan guys, ito talaga ang dahon ng radish. So ayan ang ginawa niya dito, ito naman, oh, oh, yung ginamit niyang material. Yan, ano to, yung parang, parang foam. O, di ba? Yun naman, ano, uh, sako. Kaya para-paraan talaga guys. Kaya pag pumupunta to sa bahay, ang dami niyang mga dalang vegetable eh. O, meron pa siya ditong soya. Yan. Mm, meron siyang coriander. Oh, ayan, may coriander pala siya dyan. Yan. So, mm, ito guys, coriander din. So, lahat yan guys, oh, puro ano yung ginamit niya. Mga sako. Kaya kung may mga space naman kayo dyan sa inyong bahay, no, pwede kayong gumawa ng ganitong ginagawa niya, mga sako lang. Mm, ito, meron siyang luya. Oh, <laughs> hindi na siya bibili kasi masipag. Oh, may mga chili. Oh, ito naman guys, yung chili niya medyo dry na kasi nga, oh, ito yung chili na sobrang anghang. Yan.
So, meron din pa siya ditong ano, uh, tawag dito, um, onion leaves. Yan. O, diba? Pero gustong-gusto ko yung ano niya. Gustong-gusto ko yung ano niya kanina, kauli. And then dito sa side, oh, meron pa siyang tanim dito. Nakarami pala siya ng bottle. Ayun guys, napakita ko na sa inyo. So baba na tayo at ako'y uuwi na din. Nandito kami guys sa terrace nila. Ayan, nanghingi ako ng mga bulaklak na na pwede kong itanim. So guys, uwi na ako. Ayan, may dala na akong mga plants. Maitanim na ako dun sa aking mini garden. Hi guys! So ito finally nandito na ako sa bahay. So ngayon dala-dala ko itong aking, ito yung flower natin guys, no? So ito naka isang <laughs> plastic ako talaga kasi ngayon guys, next month, kaya gusto kong magtanim ng mga flower, no? Kasi next month talaga, ang lahat ng mga flower dito ay talagang maging dry. So kailangan ilipat ko siya dito sa mga, mga ano ko, mga paso ko dito. Ayan, mga paso ko. So aayusin ko yan guys sa ating next vlog at uh, ipapakita ko sa inyo. Alam nyo guys, kaya gusto kong ilipat ang mga magtanim ng mga flower ngayon o lipat ko yung iba dito sa aking mga paso kasi next month guys, winter na, talagang sobra ang lamig talaga. So mamamatay lahat ng mga <laughs> ng mga flowers ko dito kaya kailangan i-save ko sila. So ilagay ko dito sa side, kaya yun. Kasi pag winter talaga is halos mga, mga bulaklak mamamatay kasi sobrang lamig at hindi nila kayang mag-survive talaga. So dito banda sa malapit sa room namin, so nasisikatan dito ng araw kaya um, maganda pa rin yung tubo ng mga flowers ko dito. Pero yung itong mga side na to guys, oh, kawawa talaga kasi uh, expect mo talaga magda-dry talaga yan.